So, ayan mga langga, ito na yung natanggap ko na pinadala nila mama. Actually, itong skin.
Hello everyone! For today's video, kukuha naman ulit ako ng padala galing Pinas! Yay! So ayan, on the way na po ako papunta dun sa bahay niya. Kasi may mga pinadala na naman si Mother at si Tia. Ayan, syempre, expect mo na pag may magbakasyon galing Pilipinas, may mga magpapadalang pamilya natin, o diba? So ayan, samahan niyo ako. And then, first time kong imi-meet si Jean. Taga doon siya sa amin, taga Tupi, South Cotabato. So ayan, let's go! Go! So ayan mga langga, papunta na ako doon sa kanila. Sobrang init. It's Saturday, day off ko. Timing yung pagdating niya, day off ko, o, diba? So ayan, nagbukas na rin pala itong bridge dito, yung tunnel, yung underground. So ayan. Almost done na pero hindi pa tapos. O, diba, less traffic. Walang traffic ngayon kasi Saturday, walang mga trabaho. So nasa Dasma pala sila, yung bahay niya. So ayan, Dasma together. So malapit sa Kuwait City yung bahay nila.
So, ayan mga langga, nakuha ko na yung padala. Hindi na ako nakapag-picture-picture kasi nahiya siya. Ayaw niya. Kasi nangangamoy daw siya tuyo kasi nagpiprito siya. So, ayan, nakuha ko na at bubuksan ko yan mamaya pagdating sa bahay at ako'y pauwi na rin. Salamat, Jen, sa effort. Medyo mabigat din tong pinadala.
Hello everyone! Welcome back to my channel. Nakuha ko na nga yung pinadala nila mama. Hindi na kami nakapag-picture ni Jean kanina kasi sobrang init. Tanghali kasi ako pumunta mga 1:30 siguro ganun. So sobrang init sa labas. Tapos nagluluto daw siya kaya nahihiya din siya. So ayan. Ito na nga pala mga langga yung nakuha kong pinadala nila mama. So ayan, eto. Tapos isang bag ng mga skincare. Skincare to actually. Tapos eto. And then, binigyan din ako ni Jean ng guava apple. Sa kanya to galing. So, ayan. So, ayan. Samahan niyo ako. Bubuksan natin tong mga pinadala nila. And, ayan. Bagong ligo lang pala ako kasi sobrang init. So, ito mga langga, yung mga pinadala ni Mother Earth. So, bubuksan ko na. Ito ay takway. So, ayan guys. Takway ito. Binalot ni Mama sa dahon ng saging. So, ayan. Siyempre, hindi nawawala yung takway. Bukas ko na yan adobohin. And then, ito. Oh, diba? May buong pangalan ko pa. So, ito naman ay
Calendar talaga yung pinagbalutan. Ayan. Ito nga pala ay galing sa kapatid ko, kay Kelvin. Kasi pumunta siya ng Davao. So, binilhan niya ako nito. So, ito ay dried mangoes. And then, piyaya, syempre. And then, pag galing Davao, syempre, andyan yung durian candy. Ito mango, ito durian candy. Tapos, durian candy din. Ito namang stick bread, galing kay Ningning, sa pamangkin ko. May dalawa siyang ganito. Pinadala niya dito sa akin yung isa. Thank you, Ning. Oh, 65 pesos pa yan. Tapos, meron ding mangosteen candy. And then, ano to? Durian pa rin. So, bali dalawang durian. And then, ito ano to? Pulburon or ano, hindi ko alam ano to. So, ayan. Diba, calendar pa. And then, ito pala is yung apple guava na binigay ni Jean. Sa kanya to galing, apple guava. So, sarap. Kakainin ko to bukas. And then, ito. So, ayan. Nagpa-order ako nito sa anak ko kasi dito, wala pa dito yung brand na ito. And then, yung isang brand naman is sobrang mahal. So, ayan. Niacinamide, Dermo Republic. So, ayan. Ito yung sabon. Nagpabili ako ng isang acne set doon sa anak ko kasi sa TikTok ko nakita to. Pero, syempre, chinek ko yung TikTok nila, yung mga reviews. So, isang niacinamide, tapos may alpha arbutin, tapos isang niacinamide. So, eto naman is, ano ito? Ito ay serum, dalawang serum, at saka spa treatment. So, ito is toner. Toner ng Dermo Republic. Sana naman mahiyang yung ano ko, para sa pimples ko kasi 'di ba nga, nagpi-pimples talaga ako. And then, itong product na ito, ay, bali dalawa pala yung pina-order ko na, ano, na niacinamide ito. Baling dalawang ganito. Ito is set siya. So, sana mahiyang ako dito. Kasi itong serum daw is talagang maganda siya. And then, as if you're familiar dito sa brand na ito, ito ay yung Anua. So, ayan, pinangalanan talaga ni Mama. So, ito yung Anua. Ito yung sobrang ano siya, yung trending, na maganda siya. So, Anua Hair Left Pore Control Cleansing Oil. Ayan. And then, itong cleansing ano siya.
Cleansing foam. Kung pamilyar kayo dito sa Anua, sa TikTok ko rin to nakita na sobrang trending niya, na maganda talaga sa skin. Korean products nga pala ito. And then ito is yung toner niya. Kasi ito, sobrang mahal dito guys. As in, sobrang mahal nito dito. So almost, siguro mga 1K yung isa nito. At least doon, eh, yung ganito is nakaset na siya. O, di ba mura lang. Tapos itong niacinamide na ng Anua din, yung dark spot correcting serum. So ito siya. Amuyin ko nga. Walang amoy. Sana okay, mahiyang ako nito. So ito siya guys. Ito lang yung pinadala nila. Actually ito lang yung, ito talaga itong skincare na to is ni-request ko talaga to para sa akin kasi sa face ko is sobrang oily. Oily skin kasi ako, tapos kaya lumalabas yung pimples ko dahil sa oily skin. So sana ito maging okay sa akin. Pero ito muna yung itatry ko kasi maganda to. Chinek ko talaga yung reviews nito. So ayan guys. Ito lang. Ayan mga langga, may balot pa pala nakasama. O diba, grabe yung tiyahin ko, effort na effort talaga sa pagbalot ng balot para hindi mabasag. In fairness, hindi nabasag yung balot. 18 days nga pala ito. So ayan, ito siya. Nilagay ko siya sa freezer mga langga. So in fairness ha, hindi talaga siya nabasag kasi binalot niya ng tissue and then binalot ng papel. O diba? Grabe yung effort ng tiyahin ko. Ang hirap ko kayang buksan to. O diba? Thank you, Tia. O ayan. 7 pirasong balot pala ito yung pinadala ni tiyahin ko. So ayan. May balot pang kasama.
So, ayan mga langga, ito na yung natanggap ko na pinadala nila mama. Actually, itong skincare is ako talaga nag-request nito na padala. Ito naman galing kay Jean. Salamat, Jean. And itong mga piyaya at durian galing sa kapatid ko, kay Kelvin. Thank you, Ben, sa pagpadala nito at sa pagbili kasi pumunta siya ng Davao. At syempre, yung kay Mother Earth is yung takway na paborito ko talaga. Iaadobohin ko yung bukas. And then, sa tiyahin ko, thank you, Sharon. Grabe yung effort mo sa pagbalot nito. Hindi nabasag in fairness. So, thank you. 18 days na balot ito. So, ayan, ito po yung mga natanggap ko. Thank you so much from Pilipinas na naman.
So, ayun na mga langga, ayun lang yung mga pinadala nila at yung skincare is ako talaga yung nag-request noon. And then, in fairness, ilang beses nang may bumalik, umuwi at bumalik dito na hindi ako nagpadala ng panty at bra from Avon kasi usually pag may uuwi, yun talaga yung pinapadala ko papunta dito. Nagpapadala Nagpapadala talaga ako ng panty at bra galing sa Avon kasi matibay siya, matagal masira yung panty at bra. So, hindi na ako nagpadala ng panty at bra kasi bago pa yung mga bra ko and then may panty pa ako na bago din na hindi ko pa nasusuot. So, andyan pa, galing pa yun sa pinadala. So, for now, hindi na ako nagpapadala ng panty at bra. So, mga pagkain, more on pagkain, tapos prutas or skincare. So, ayan. Ito na yung mga pinadala ng kapatid ko. Piyaya, dried mangoes, tsaka yung durian, tsaka yung skincare. Itong skincare na to kasi, itong Anua at itong Dermo Republic, is nakita ko to sa TikTok. So, sobrang trending niya talaga para sa mga pimples. So, ayan. Kasi oily skin kasi ako, kaya yung mga pimples ko lumalabas dito, dito. So, ayan, meron ako dito. Ayan, oh, namumula siya. So, ang daan kasi niya, ang pimple marks kasi, pangit tingnan kasi namumula. Yun yung ano ko. Tapos, itong Korean products na ito, sobrang ganda din ito. And then, ang meron lang dito is ito, ay yung toner lang, at saka yung foam lang ata. Wala yung iba. So, sobrang mahal din dito, as in. So, yung isang ganito is nasa 1K mahigit na siya, 1K pesos. So, sobrang mahal talaga. At least doon, set na siya, mura na. Ano siya tawag nito? Hindi naman siya fake. Original din, pero mura ba? And then ito, sobrang effective nito. Sana mag-effect din sa akin. Itong serum, itong acne set na ito. So, ayun lang mga langga. Thank you so much, Jean, sa effort mo na pagdala nito. And then, kay Mama, sa paglinis sa takway. At sa kapatid ko na bumili ng durian candy na pinadala din sa akin. Thank you so much sa anak ko na nag-order nito. Kay Bibi, thank you. So, ayan. Thank you so much mga langga for watching this video. Sa mga hindi pa naka-follow, please like, comment, subscribe, at bell on na rin para ma-notify kayo sa mga bago kong upload videos. Thank you so much for watching. I love you guys. Mwah! Babush! Hanggang dito na lang. Paalam!